Tatlong taong bukang liwayway, tatlong taong takipsilim, tatlong taong lumipas, tatlong taong pagbabago, sinubok at pinatibay na mga bundok sa tatlong taon. Ilang libong araw sa paglipas ng panahon ay maaaring maganap. Nagsusumikap at lumalaban din ng kalikasan sa iba't ibang paraan. Iilang bilang ng kabataan ang umibig at nagpakasal. Halos lahat ng tao sa mundo kinakasal. Alam niyo bang ibig kong sabihin? Sa aming bayan kasi halos wala gaanong naghihiwalay. Karamihan ng mga tao dito gumagapang sa kanilang libingan ng may asawa. Ang unang yugto ay pinamagatang Pangkaraniwang Pamumuhay. Ngayon nama'y Pag-ibig at Pag-iisang Dibdib. May isa pang yugto pagkatapos nito. Tingin ko nama'y mahuhulaan niyo na kung tungkol saan iyon. Kaya naman, 3 taon na ang nakalipas. Taong 1904 na. Ngayon ika-7 ng Hulyo, kasunod lamang ng pagtatapos sa mataas na paaralan. 3 taon ang lahat ay nagbago. Maaga pa, maaga pa. 3 taon ang lahat ay nagbabago. Sino bang makapapansin sa pag-inog at paulit-ulit na pag-ibig? Ilang libo bang uukit ng mga araw na sasapit, nagbabago, humahakbang, tumatalon, lumulundag, nagbabago. Dama mo ba ang pagsapit ng pag-ibig at pag-iisang dibdib?